Magandang hapon po sa lahat. Narito po tayo sa makasaysayang bahagi pa rin ng Maynila, ang Pandacan, dito sa Kalye Teodoro San Luis. Ang nakikita po ninyo ay ang bahaging tahanan ng isang naging alagad ng musika na si Ladislao Bonus. Noong mga una-una pong nakakarating ako sa lugar na ito, ang kanilang ancestral house ay buo pa. Ngayon po, nawala na ang kanilang tinatawag na tahanan o yung mga tinatawag na sinaunang bahay. Mabuti na lang po at may natira pang alaala o kakikitaan tungkol kay Ladislao Bonus. Lalapit po ako sa kanya, sa kanyang landmark, at babasahin ang tungkol sa kanyang buhay. Ang nakikita po ninyo ay ang larawan o bantayog ni Ladislao Bonus. Atin pong bibigyan ng close-up, kaya lamang po medyo may kalabuan na po ang kanyang landmark. At babasahin ko na lang po para sa kapakanan ng lahat. Iyan po ang kanyang landmark. Yan. At yan po naman ang larawan ni Ladislao Bonus. Babasahin ko po ang mga datos tungkol sa kanya. Yan po. Hindi ko na po mabasa kung kailan po ginawa itong landmark. Yan po. Ladislao Bonus, 1854, 1894, 19, 1908. Yan. Si Ladislao Bonus Ang ama ng operang Pilipino. Dalubhasa, musikero, kompositor at guro sa musika. Si Ladislao Bonus ay isinilang sa pook na ito noong ika-27 ng Hunyo 1854 kina Pedro Bonos at Maria Mariano. May katha ng mga unang operang Pilipino, ang Sandugong Panaginip ni Pedro A. Paterno. Naglapat siya ng mga tugtugin sa Recuerdos, Alma Patria ni Dr. Jose Rizal at may katha pa rin ng maraming <coughs> tugtugin sa sarswela, sa sarswelang Pilipino, Misa, Rosario, Kantada, Goso at mga kantahing bayan na naging dahilan upang ang Pandacan ay kilalaning Munting Italia ng Pilipinas. Siya ay namatay noong ika-29, ay ika-28 ng Marso 1908. Yan po ang mga datos tungkol kay Ladislao Bonus. Yan po si Ladislao Bonus, isang dakilang kompositor. Kung kaya tinawag ang Pandacan na Munting Italia dahil sa kanyang mga likhang tugtugin. Maraming maraming salamat sa inyo, Ladislao Bonus, sa ambag mo sa kasaysayan ng ating bansa na may kinalaman sa musika. Isang pagsaludo sa isang katulad mong magiting na Pilipino. Salamat po, salamat po sa araw na ito. Iyan po ang landmark at mga datos sa buhay ng isang dakilang kompositor, Ladislao Bonus, na isinilang dito sa isa pa ring makasaysayang pook ng Maynila, ang Pandacan.